Sa loob ng 5 taon guys, ito na yung pinakamadami kong naipong tansan. Kung pera ang iniipon nyo guys, ako naman tansan. May pera sa tansan guys. Puro tansan yan guys ha. Ibubuhos ko pa yan para makita nyo talaga. Para walang daya guys, ililipat natin sa isang sako para makita nyo talaga na purong-purong tansan talaga yan. Iniipon ko talaga yan guys kasi malaking pera yan kapag naibenta mo sa junk shop. Halos mapuno na yung sako guys. Oh, kapag binuhat mo halos hindi mo siya mabuhat ng maayos. Yung tansan pala guys, kabilang din siya sa yero kapag pinatimbang mo sa junk shop. Malaking pera ngayon ang makukobra natin. Fast forward guys, nandito na tayo agad sa junk shop. Tinawag ko agad si Manong, sabi ko may dala akong epektos, 14 kilo na tansan pala. <laughs> Tinawag agad ni Manong sa kanyang boss na umabot sa 14 kilo ang tansan na binibenta natin. Tinanong ko na agad si Madam Boss kung magkano ang per kilo ng tansan guys. Sabi niya 6 pesos per kilo lang daw yung tansan. 6 pesos times 14 equals 84 pesos. Ang binigay sa akin ni Madam Boss, 85 pesos guys. Ang bait. Yan lang ang kinita ko sa loob ng 5 years. Malaking bagay na yan guys. Dumiretso na ako agad sa palengke. Bumili ako ng kalahating chicken breast halagang 40 pesos. Dumiretso ako dito sa bilihan ng kalabasa halagang 20 pesos. May natitira pa tayo guys, 25 pesos. Dumaan ako ulit dito sa nagtitinda ng gulay. Bumili naman ako ng sitaw, nagkakahalaga ng 20 pesos. Madami na din guys ha. Dahil ubos na yung pinagbintahan natin ng tansan, dumaan ako dito sa bakuran ng kapitbahay namin. Kumuha ako ng malunggay. Pagdating ko sa bahay, hinugasan ko na agad yung mga gulay. Kung ikaw ang tatanungin ko guys, magtsatsaga ka ba mag-ipon ng tansan sa loob ng 5 years? I-comment mo ngayon dyan guys kung kaya mo mag-ipon sa loob ng 5 years ng tansan. Dahil sa tansan, nakapagluto tayo ngayon ng masarap na ulam. Ayan guys, nagisa lang ako ng sibuyas, bawang, paminta. Gisahin lang natin ng maigi. Tapos ilagay na natin yung manok. Tapos patis, patutuyuan lang natin sa patis. Yung ganyang pagkagisa guys, oh, nanunuot na yung lasa ng patis sa manok. Tapos ilagay na natin yung mga gulay, 1 litrong tubig, pangpalasa, seasoning granules. Pakukuluan lang natin ng 10 minuto. Maraming salamat nga pala sa ating mga followers sa palagi niyong panonood. Ingat po kayo palagi diyan kung saang lugar man kayo. Pagkalipas ng 10 minuto, malapit na maluto ang kalabasa sa kasitaw. Tikman muna natin guys, kampiyon ang lasa, malinamnam, masarap, masustansya. Saka natin ilagay yung malunggay, pakukuluan lang natin ng mga ilang minuto. Luto na to guys. Tingnan nyo naman guys, oh, kulay pa lang ho, talagang mapaparami ka ng kain. Tunay nga ang kasabihan guys, kapag may sinuksok, mayroon ka talagang maidudukot.
God, maraming salamat po sa biyaya na binibigay niyo sa araw-araw. I-bless niyo po yung food na magiging silbing lakas sa katawan namin. Amen. Kain tayo guys, kain Pinas. Ayan guys, so yung gulay natin, napakasarap niyan. Sabaw muna tayo.
Buhos natin sa kanin. Maraming malunggay guys, masarap. First bite para sa inyong lahat guys.